Hello! Magandang umaga sa atin, mga kabamers. Ito nga tayo, kabamers, no. I-flex natin ang ating mga laruan na DIY na ginawa. Gaya ng slingshot. Yan, mga kabamers. Mahirap rin pala magawa nito. Mahirap din pala magawa. Akala ko gano'n lang kasimple. Kaya nag-try akong gawain. Kaya yun, nabuo ko rin siya pero ang hirap, no? 2 araw kong binuo, mga kabamers. Ito nga pala yung isang ginawa natin na una, slingshot. Yun. Yan, kabamers. Ito. Yan. Yan, mga kabamers. Ito siya ay yung pinaka-guide niya, guide barrel niya. Stainless, mga kabamers. Ito yung handle niya. Medyo malaki siya. Kasi maganda yung malakas. Ito, ginawa lang pala natin to. Maganda yung malakas, kabamers. Kasi para pag binira mo ng tilapia, talagang lusot talaga. So, malakas siya, kabamers. Hindi ko nga napakita yung ginawa ko na binalahan ko siya na yung bakal. May buntot, matulis, parang Indian target. Na pwede talaga siyang pantilapia. No? Pambira. Maganda yung mahaba kay malakas. Kaso lang nga, hindi ko ma-estimate ang sighting. Minsan pabago-bago dahil hindi ko matandaan kung saan ako mag-sight. Dito. Kaya pala yung may mga slingshot dyan. Paano kayo mag-sight na lagi kayo tumatama sa inyong target, no? Ako, tumatama man ako. Pero minsan nalimutan ko anong sight. Kaya minsan tama, minsan hindi. Yan, kabamers. Yan. Ang bala nito ay kuan, ang bala nito ay Jolens. Yan, mga Jolens ang bala nito. Yan. Ito yung isa. Ito yung isa kong ginawa, mga kabams. Yan, slingshot. Una kong gawa. Yan. Yan, mga kabamers, no? Pwede siya pang ano, pang hunting-hunting kung ano dyan. Yan, wag lang kayo manghunting ng ano, mga kabamers, ng mga gaya ng mga ibon o ano dyan kasi siyempre may buhay din yan, kawawa din. Mga tilapia lang pwede. Mga tilapia ang may buhay din pero hindi siya ganun kano. At ito yung isa, kabamers, na pangalawa ating gawa. Yan. Pangalawang gawa natin ito. Diba? Ito kasi yung isa, ibang klase ang bat niya. Ito ay isa rin, iba. Mas pinaliit ko, kabamers, pero ganun pa rin kahaba yung kanyang stainless na guide barrel niya. Ganda rin pang target, kabamers. Malakas to. Super lakas. Kahit nga siguro yung kawatan, tamaan ang ulo nito, lipong talaga siya. Yan, mga kabamers. At siyempre, kabamers, i-flex din natin ang ating foot pump na ginawa. Yung bat niya. Ito, kabamers, no. Kahapon na natin ito natapos. Ito yung foot pump natin. Matagal na ito, kabamers, siguro. Ilang taon na ito. Yan. Makapal, original na ano yan, Estrella Parco. Tagal na ito, yung ginawa natin ng panibagong bat. Ito ang forma ng bat niya kasi medyo magaan, para magaan siya ba. Hindi siya mabigat. Yan.
Ano siya? Yan, kabams, no? Ayan ang mga laruan natin, kabamers, na ginawa. At ito yung isa. Yung ating sinauna old model, masyadong sobrang tagal na nito. Ang tatak niya ay kuan, Rogan. An old model, mga kabamers. Yan, ito lang ang may diferensya. Yung kanyang ginaano ng oxygen. Ito, sira na kasi yung pinaka-thread dito ng ano niya to. Yan. Ito, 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 sira na ito. Kaya balak ko ipahinang dito. At shout out nga pala dyan sa mga ano, nagre-repair nito. At kung mayroon bang nabibili na ganito, na Rogan ang model. Ito, ito. Hindi ko alam pangalan nito. Oh, siya. Old model, tagal na to, mga kabamers, mga ano na siguro to, mga 15 to 20, 15 years, 20 years. Tagal na to. Antique na. Yan, sa ating mga laruan. Mga kabamers, hanggang dyan lang, kabamers, ang ating video dahil pinakita ko lang ang aking mga laruan. Salamat, mga, pasensya na kayo sa ingay, kabams, sa lakas ng bunganga ni Bin. Sige, mga kabams. Thank you.
Ay, saan lang pala? Stainless ang ano to ba?
Pagkadami mo na pala nagawa iya?
Binta ko nga yan.
Ha?
Isa. Tingnan niya.
Yawa ah.
Hindi na.